Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na ating YouTube channel. For today's video, isang tanong naman po natin pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ano daw po ang epekto sa katawan ng tao kapag nakakain ng karne ng baboy na infected ng ASF or African Swine Fever Virus? Kung kayo po ay mahilig po sa palaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pagrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong araw po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa mga epekto ng ASF virus sa katawan ng ating mga tao. Alam naman natin ang African Swine Fever virus, ito po ay tumatama po sa ating mga alagang baboy. Hanggang sa ngayon, wala pa pong gamot sa mga sakit na ito. Pero mayroon naman pong bakuna or vaccination para nito. Pero hindi po lahat ay nabigyan ng free galing po sa ating Department of Agriculture. Mayroon pong nabibinta online pero sobra pong mahal kapag atin pong binibili. So, mas maganda talaga yung mga libre galing po sa ating Department of Agriculture kasi yan po ay pinurchase po ng ating gobyerno or Philippine government para po sa ating mga hog raisers. So, dapat yan ibigay po natin sa ating mga hog raisers para po atin pong mapakinabangan yung mga bakuna na yan bago po sila mag-expire. Ngayon, kapag yung isang baboy po ay infected with ASF at sa kinatay po siya, and then ito po'y kinakain ng ating mga tao, ang epekto po ito sa ating mga tao po mga kaibigan ay wala. Wala po itong epekto sa atin. Kasi po, yung ASF po na virus mga kaibigan, ito po ay nakakaapekto lamang sa mga baboy, hindi po sa tao. Pero kapag yung tao po na kumakain ng karne ng baboy na infected po ng ASF, tayo pong tao po ay magiging carrier ng virus. So kapag mayroon po tayong kaibigan na may nag-aalaga ng baboy, mayroon po tayong mga kapitbahay na nag-aalaga ng baboy, at sa ating pong pinuntahan yung kailangan pong mga kulungan, mayroon pong posibilidad na mahahawa po natin yung kanilang mga baboy. Mayroon pong posibilidad na makakasakit po yung kanilang baboy ng ASF dahil po sa atin. Kasi nga po, kumain po tayo ng infected meat ng baboy. So ngayon, ang virus po ay nasa ating katawan. Pero wala po siyang epekto sa ating katawan kasi sa baboy lang po ito tumatama, tayo po maging carrier. Kaya nga, ang paglagana po ng ASF ngayon po mga kaibigan ay hindi po natin mapigilan talaga kasi hindi natin alam yung ibang tao na kumakain po sila ng karne ng baboy at saka pumunta po sa ating mga kulungan, pumunta po sa ating mga babuyan na hindi po natin alam. Kaya ang importante talaga ay strict biosecurity. Huwag na huwag po kayo mapapasok na kahit sinong tao sa inyo pong mga babuyan. Nang sa ganon, makontrol nyo po yung entry ng mga tao na pumapasok po doon.
Kapag tayo po ay bibili ng mga karneng baboy doon po sa mga palengke, dapat doon po tayo bibili sa mga certified ASF free or hindi po naka-infect ng mga sakit na ASF ng mga karneng baboy. Nang sa ganon, tayo po ay makaiwas doon po sa karneng baboy na mayroon pong virus. Kahit na hindi po tayo makakasakit, pero tayo naman po ay maging carrier ng virus, ay threat pa rin tayo sa ating mga kasamahang hog raiser. Threat pa rin tayo sa ating mga alagang baboy. Para hindi po mahawa ating mga alagang baboy, dapat ang ating pong binibiling karne ay yung malinis talaga, ay yung mga certified na mayroon pong mga certification through laboratory or kahit ano bang certification na justifying na yung karne na yan ay ASF free or hindi po siya infected with African Swine Fever virus. So yan po ating vlog ngayon at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po, mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.